Gawin mo ang apat na bagay na ito para mas lalo kang mahalin ng isang lalaki. Makinig ka para malaman mo. Number one, i-appreciate mo yung mga effort niya na ginagawa para sa'yo. Malaki man o maliit ito, dapat binibigyan mo ng halaga. Magpasalamat ka sa mga ginagawa niya. Sa ganoong paraan, mas naipaparamdam mo sa isang lalaki na mahalaga siya at mahal mo siya. Number two, marunong ka dapat mag-sorry. Hindi porkit babae ka, ay ikaw na lang palagi ang tama. Mas mamahalin ka ng lalaki kung marunong kang tumanggap ng pagkakamali. Number three, inaalagaan mo dapat ang sarili mo. Huwag mong hahayaang magbago ka sa kung paano ka niya nakilala mula nung una. Panlabas man iyan o panloob. Number four, huwag mong hahayaang mawala yung lambingan ninyo. Huwag mong ipakitang sa simula lang masaya o may kilig lang sa una. Dapat hanggang dulo ay may lambingan at kilig pa rin nararamdaman. Ipakita mo kung gaano siya kahalaga sa buhay mo para hindi siya mawalan ng interes sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Kapag may asawa ka na o partner ka na, gawin mo ang limang bagay na ito. Makinig ka para malaman mo. Number one, tigilan mo na ang kakachat at kakabigay ng number mo sa ibang lalaki o sa ibang babae. Number two, pag may problema ka, pag-usapan ninyo ng mag-asawa o magpartner. Umiwas ka sa ibang lalaki o babae at huwag na huwag kang magpapa-comfort sa iba. Number three, kapag nilalandi ka, ipaalam mo naman sa kanya o ipaalam mo na may asawa ka na o may partner ka na at iwasan mo, hindi yung kinikilig ka pa. Number four, huwag na huwag kang mag-i-entertain ng ibang babae o lalaki kapag may partner ka na. Palagi kang umiwas at bigyan mo ng respeto at halaga yung sarili mo, maging yung partner mo. Huwag na huwag mong ibababa ang sarili mo sa taong mahilig manlandi ng taong may karelasyon na. And number five, always be loyal and faithful sa partner mo. Sabi nga nila, cheating is a choice, not a mistake. Tandaan mo yan. God bless.
Mas masakit at hindi katanggap-tanggap kapag lalaki ang niloko. Ang unfair, no, sa side ng mga babae. Samantalang kapag ang lalaki ang nagloko, ayos lang kaysa sa mga babae. Pero minsan, hindi alam ng iba na ito ang kanilang mga dahilan. Ang pagkalalaki nila ay naaapakan. Napakasakit sa kanila kapag sila'y iniputan sa ulo ng walang kaalam-alam. Sobra nitong dinadamdam at hindi ito kailanman makakalimutan at maiwawaglit sa kanilang isipan. Lalo na ang pride nila. Kawalan ng respeto mo sa kakayahan niya, masyado mong ibinababa ang pagkatao at ang pagkalalaki nila. Na kahit patawarin ka niya at tanggapin muli, wala na siyang tiwala sa'yo. Laging manghihinala at magdududa sa lahat ng mga gagawin at lakad mo. At hindi mawawala ang panunumbat. At paulit-ulit niyang ipapaalala ang pagtataksil mo. Mas sukdulan silang magalit sa pag-apak mo sa kanilang pagkalalaki at pagkatao. At ang sanhi nito, ang kawalan ng kontrol sa kanilang binibitawang salita sa'yo. Kawalan ng respeto na dulot sa ginawa mong panloloko. Tumatak na sa kanyang puso at isipan na hindi na mabubura kailanman. Na habang nagsasama kayo, yan ang matatamo at mararanasan mo. Dahil kapag ang babae ang nagloko, sila ang mas nakakahiya. Alam mo kung bakit? Isang ligo lang ng lalaki kasi, parang wala nang nangyari. Dahil walang mawawala sa kanila. Pero yung mga babae, napakarami. Kahihiyan at dignidad. Walang sawang pag-uusapan. Marumi sa paningin nila at malandi ang tingin. Pero hindi ko sinasabing okay lang magloko ang lalaki. Maling-mali pa rin yon. Maling-mali ang magloko lalo na kapag sobrang mahal ka ng isang tao. Kaya bago ka magloko, mag-isip ka muna. At isiping meron ka bang masasaktang tao na tunay na may halaga sa'yo at kontento sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Sobrang blessed ka sa partner mo kapag ganito. Makinig ka para malaman mo. Alam mo bang sobrang swerte mo kapag yung partner mo ay hindi lang basta nagmamahal, kundi sinisigurado rin niya na maayos ang kinabukasan mo?
Hindi lang siya nandyan para kiligin ka o damayan ka sa lungkot. Nandyan siya para iangat ka at tulungan kang abutin yung mga pangarap mo. Yung tipong ini-encourage ka niyang mag-ipon, mag-invest at maghanda para sa future. Hindi lang yan simpleng advice. Isa yung patunay na ang pagmamahal niya ay may direksyon. Gusto ka niyang makita na balang araw nasa itaas. Hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa inyong dalawa. Gusto niyang magtagumpay kayo na magkasama. Hindi kanya-kanya, kundi bilang isang solid na magkasama. Kaya kung may ganito kang klaseng partner, alagaan mo. Iparamdam mo sa kanya na pinapahalagahan mo ang effort niyang maging inspirasyon mo sa buhay. Hindi lahat ay may partner na hindi lang pang ngayon, kundi panghabang buhay. Yung partner na hindi lang puro salita. May gawa, may plano, at may pangarap para sa inyong dalawa. Tandaan mo yan. God bless. Kung mahal mo, mahalin mo ng totoo. Umiwas ka sa mga taong makakasira sa relasyon ninyo. Umiwas ka sa mga bagay na alam mong pag-aawayan ninyo. Maging responsable ka. Kasi once na nagmahal ka, dapat alam mong iset aside yung mga bagay na hindi makakatulong sa relasyon ninyo. Once na committed ka na, seryosohin mo at huwag mong gawing laro yung mga bagay na alam mong ikakasakit ninyo pareho. Maging responsable, maging matured, at maging faithful sa partner mo. Simple advice. Tandaan mo yan. God bless.